Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. Gusto mo ba na buong magdamag kanyang iisipin at ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang puso't isipan? Lalong-lalo na, nabihira na lang kayong nag-uusap na dalawa dahil sa minsan na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. Lalong-lalo na na L D R pa naman kayong dalawa. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon, nang sa ganon, ikaw lamang palagi ang iisipin niya at ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang puso't isipan, nang sa ganon, ikaw ay palagi na niyang kukontakin. Basta gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Una, ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo, dapat ikaw lang mag-isa kung gagawa ka ng kahit anumang ritual. Pakaisipin mo ang target. Isipin mo siya ng maigi. At habang nakapikit ang mga mata mo, ay sambitin mo ito sa isipan mo. Pangalan at apelyido, ako lamang palagi ang magiging laman ng iyong puso't isipan. Sambitin mo lamang ito ng pitong beses. I-mention niyo po muna ang pangalan niya at saka yung hiling. At pagkatapos ay dahan-dahan mo nang buksan ang mga mata mo. Basta magtiwala ka lang pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, ay ikaw lamang palagi ang pakakaisipin niya at palagi ka na niyang kukontakin. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa ng ritual isang beses lamang sa isang araw at pwede mo ito gawin bago ka matulog. At gawin mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.